Kaya magparada po tayo ng niyog. Ganito po ang pagpaparada sa probinsya, sa bukid. Ito po yung niyogan. Dahil nagpalagas ng niyog, ito magparada tayo. Tawag kasi dito parada o hakot ng niyog sa mga puno. Tawag yan eh kareta. Ayan, hila siya ng karabaw. Okay. Ayan, magkarga na po tayo ng niyog. Karga natin. Kasi natin ang isang cellphone. Ayan. Ayan. Ayan, tinutumpok-tumpok muna yung mga niyog mula dun sa taas, ito sa puno. Hindi naman siya mahirap hakutin kasi yung lupa naman dito eh patag. Oh, ayan. Oh.
Talsik. Sarado na nga. Pawisan na. Hindi na nga ako kilala.
Ilang taon na yun?
Mga 70 siguro.
Konti lang yung edad nung kay tatay, di ba?
Para edad dito. Wala naman ang bago sa buhay. Talagang ang buhay talaga na.
Ay, mga graduating na anak yun.
Wala. Ay, yung kwan, barbaklain. Wala na rin naman. Ewan ko. Kung nasa lang hanap na yun.
Ganda ng bunga ng niyog na yan, ano? Eh, dapat paramihin mo.
Oo. Kilala mo.
Oo.
Pero naputol. Yung problema naputol.
Kahit pa.
Matagal bago sumang dami.
Grabe naman bunga. Isang mayangan eh.
Ayan, puno na yung karita. Ito isang puno ng mga variety ng kawayan. Kung tawagin dito sa amin ay bagakay. Ayan. Bata pa ako nun, nandiyan na yan. So, ibig sabihin matagal na talaga yan siya. Ayan, puno na. Tatambak na po natin doon sa tambakan yan. Okay. Tambak natin ito sa tambakan. Marami pa tayong babalikan. Ayan. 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 Kasi puno na. Kaya babalikan na lang natin yan. Ayan yung tambakan natin. Kuprahan kung tawagin sa amin. Eh, ito kasing nyug na to, kukuprahin to. Ayan. Sikat ng araw. Hapon na. 5 PM na. Ayan. Ito na siya karami. Oh. Ayan. Okay. Ayan. Oh. Diyan natin natambak yan. Hello. Ayan, kuprahan niya. Tapos ito na yung mga baon niya, yung mga previous na pagkukupra. So hindi pa nauuling. Ngayon yung mga bao. So ginagawang uling yan. Ayan. Oo. So hanggang dito na lang ang ating vlog muna. Thank you very much.